Masusubo na nila yan. Ayun na nga. Kayang-kaya nang isubo. Ayan o, tingnan nyo. Hmm. Hmm. Diba? Ubos. Oh. Ubos ang feeds. Tahan bukas. Palitada at uh, tambak pala. Tapos ito, yung tapusin na natin tong uh, sa ibabaw. Parang pinakabiga niya. Pero maliit lang daw sabi ni Papa. Uy, red tilapia farming, mga ka-farmer. Hindi, hindi ko na mapakita ang ayungin kasi patay na po lahat, mga ka-farmer. Ayan. Joke lang. <laughs> Ah, naandyan sila naka-camouflage. Ang uh, lagi niyo pong makikita ngayon is yung mga red tilapia na natin na exactly two weeks from now. Tinitingnan ko yung date, July twenty-eight sila dumating dito. At tingnan nyo naman kung gaano na po sila kalaki. Ayan. Hindi lang po doble. Hindi triple, hindi quadruple. Napakalaki na po ng tilapia. Ganyan na po kahaba. So, ang bilis ano? At hopefully ay ano, ayan, lakas na po nilang kumain. Pero yung duckweed hindi pa po nila kayang uh, anuhin yan, isubo yan. Pero ginigigil na nila, nakita ko. So ayan, nakasupport po tayo ng feeds. Yung mga yan, umiikot dito, mamadaan, kakain, iikot na naman kung sino na naman. Kasi three thousand pieces po yan. Yung ating ayungin ay tahimik kasi kanina pa po sila kumain. Uh, sabi, nandito pala sina mama kanina, nag-harvest po sila. Sabi ko nga, para malibang naman, papasyal, di ba? At uh, mag-harvest po ng mga gulay. So ayan, marami siyang bitbit. Kaya lang binibigyan ko ng marami. Tama na, tama na, puro tama. Sa bagay, okay lang kasi basta sabihin nyo na lang sa akin kung kailan nyo gusto kasi tuloy-tuloy naman po yung supply ng kangkong, yung pechay, yung uh, ano ba ang tawag dito, yung mustasa. So ayan, magdadagdag pa nga po kami ng plat eh para, di ba? Natutuwa ako mga farmer, saya, ang saya, sobra. Very rewarding. Ah, uh, talagang, I mean, ma-appreciate po ninyo yung simpleng bagay na ibinibigay sa inyo ng pag-aalaga at pag-vegetable uh, gardening. Iba-iba po talaga. So, bagay, uh, kaya ko nga ito nabiling lupa dahil dyan. Talagang mahilig po ako magtanim-tanim. Yan po ang aking, uh, sabihin mo ng passion din, no? Farming talaga. Dati ang gusto kong kuhanin ay uh, agriculture. Kaya lang, nung pagpunta ko po dito, eh, tapos accountancy sana. Kaya lang, napadpad po ako sa industrial engineering. Which is okay din naman. Marami naman po ako natutunan at uh, kahit papano, yung mga natutunan ko, na-apply ko pa rin naman po sa buhay-buhay. Kasi malawak po kasi yung industrial engineering. Kaya nga hindi siya mabigyan ng board exam eh. Napaka-broad po yung ano, a little bit of accountancy, accounting, a little bit of uh, civil, a little bit of business management. Basta ganun, uh, na ano po yan lahat. So ayun, kaya nagagamit din naman natin kahit papano sa business. Marketing, di ba? So ayun. Sales talk. <laughs> So ayun. Tapos ito pala, maiba tayo. Itong tilapia natin mga ka-farm. Ang bilis lumaki. Oh. Tingnan mo, takaw nilang kumain. Kaya lang may mga palaka na ano kaya magpalaka frog, ano tayo, ano? Frog farming, ano. Kaya lang wala na pong mapagpwestuhan din, ano. Isa sa mga gusto kong pasukin din yan eh. Na nagse-search nga ako, wala, wala pang masyado dito sa Pilipinas. Pero uh, maganda, maganda po ang uh, frog farming kung ano, mabilis din po yan lumaki. Uh, pinapakain ng feeds yan, alam ko eh. So masarap po ang ano, palaka, malinis pati, malinis po ang palaka. Huwag yung ano ha, yung kagaya niyan, ito, ito yung mga palakang bukid na yan. Baka yung iba, dito sa Pampanga lang po ako natutong kumain yan, pero ang sarap niya. Actually, lasa siya ng manok. Parang manok din po siya. Si Frank nga kumain yan, tuwang-tuwa. Sarap sabi niya. So, ayan, tingnan nyo. Oh, yun, oh, yun, palaka yun. Kumakain ng feeds mga ka-farmer. At uh, sabi ko nga, hindi ba matatapatan ng pamingwit yan? Ang galing eh, nakalutang lang eh. Ang dami po. Sa ilalim ng loft, pag pumunta ka doon, ay, maniwala po kayo, ang bibilis sa uh, magpulasan. Ano, agad, tatalon agad sa tubig. So, ayan, uh, sa ayungin naman tayo. Balik tayo sa ayungin mga ka-farmer. Oh, sana yung natira ay marami pa kasi talagang hindi nyo makita. Hindi kagaya ng red tilapia, kitang-kita nyo po na marami talaga ang ano. Actually, wala nga ako nakitang namatay. May, may patay akong nakita nung binubuhos yung mga sa mortality, pero yung nakita ka na ano, wala talaga halos. Kasi ang tibay po niyan. So ayun, meron nga nakalabas doon sa, ewan ko kung bumalik na sila. Paglaki-laki naman po yun, maghahanap ng malalim yun eh. At, uh, malay mo bumalik naman. So ayun, yung mga ayungin na naligaw doon, ayun, namatay. Pero hindi lang naman ganun karami. At eto, wala pong trabaho ngayon. Di ko nga alam kung paano, ano, napansin nyo, nagdadadaldal na lang na naman ako. Wala pong ano, eh. <laughs> Walang trabaho ngayon, di pinapasok ni Papa Yam kasi wala daw gaanong gagawin. Sabi ko nga, kasi wala daw tambak.
So, sabi ko kay Papa Yam, tapusin na lang muna yan at para makahinga-hinga naman na yung bulsa natin at uh, makaipon-ipon naman uli. So, ayun, tengga na muna itong project natin. At gaya ng sabi ko nung nakaraan, ang plano ko po muna, i-keep muna yung mga boys. Total, sa kabilang kumpanya mayroon pa silang trabaho. Yung iba, linis na muna. Tapos mag-organize kami ng mga itatanim, mga puno, mga fruit trees. Ayusin na namin, yung mga avocado dito, ayusin na namin. Kasi, uh, yun na po muna for mga sabihin mo two to three weeks. Para maiba naman po yung galawan dito sa farm. At uh, saka na tayo magpo-proceed doon sa kusina. Para isang buhos na rin. Kasi tinitingnan ko medyo mag... Hindi ko alam kung magkano uubusin ng ano. Kasi gusto ko i-tiles yung dishwashing area. Gusto ko din pong i-renovate din. Ayusin, luwagan. Uh, i-tiles din lahat. So, ayun. Magbabago yung tambayan. May, mag, may titibagin, may bubuksan, may alam mo yun. So, ayun po. Kaya lang kasi pagka nandun na yung kusina, ah, uh, mahihirapan sila sa service dito sa kabila kung wala pang kubo, no? Hindi naman natin kaya ang simultaneous na trabaho. So, bahala na. Tingnan natin yan. So, yun po muna yung plano. Diba? So, at least meron tayong paglilibangan dito. Gaya nitong mga red tilapia na to. Tinatansya ko kung mapapakain po ito. July, no? August, September, October, November po. May pangprito ka na. Ayan, may meron ka ng pang-iskabeche. At by, by, by February, pagka yan po ay tuloy-tuloy din, aba, meron ka ng plapla. Meron ka ng size two. Ayun po yung itim, oh. Ah, nahalo yan. Yan, lalaki yan ang gusto. Ayan, oh. Galing po yan ng Laguna Lake na tilapia. Oh. Ayan. Laki, ano. Simpleng-simple lang siya. Laki na. Oh. Two weeks. Sige, kain na ng kain. Sarap pala dito, sabi niya. <laughs> Ang sarap dito. Oh, sige lang. Mm. Sabi niya, ang sarap dito. Maprotina ang pagkain. Ay, kumain ka ng duckweed, bruha. So, ayan po. Mamaya-maya, pag dumungaw ako, wala na naman. Hagis na naman tayo. Ganun lang. Ganun lang po. Ayan, oh. Dami po kasi ako naiisip din. Hindi din naman kaya ni Kongkong. So, dito na lang natin i-upload.
Uh, maglagawa kami ng mga tambakan po ng uh, Carabao manure kasi napakaganda po ng Carabao manure mga ka-farmer ha. Pang fertilizer natin. Hindi na natin kailangan ng vermicast. Carabao manure lang ay pwedeng pwede na. Sa mga hindi pa po nakakasilip sa aming channel, yung Simple Pleasure, kaya type nyo lang po yung Kafarmer's Loft na andoon yung mga, pag, mga halaman natin, napakagaganda, kangkong natin, yung mustasa, ayan mga ka-farmer talaga naman, mag-i-enjoy kayo. So, soon, dumating na rin pala yung mga buto ko ng radish, Korean radish. Meron tayong bagong uh, tawag dito, uh, amaranth na buto, parang peke yung amaranth na nabili ko. Iba-iba itsura ng buto. Ngayon maganda kasi tunay na buto, malalaki. Ewan ko lang po kung spinach naman, kung uh, maiano natin kasi magdadagdag naman tayo ng bed. So ay basta masaya ako sobra diyan sa ating uh, ano, kagabi nga gabi na madilim na, nagdidilig pa po ako. Nakatatlong knapsack pa akong ano, dinidiligan ko sila. So sabi ko ngayon, I B T timba-timba ko kasi yung kangkong kailangan pong diligan ng mas marami. Ayan. So ayun lang, kwentuhan lang tayo. Mamaya ikutan natin yung pinapalitadahan. At uh, mukhang okay na yan mga ka-farmer. At uh, ano, papabilad sana rin ako ng palay ngayon dahil para malinis na rin yung garahe. Kaya lang bigla naman pong dumilim na naman. Nag-alangan na naman si Papa Yam. Grabe yung palaka. O, tingnan nyo. Nakita nyo ba yun? O, yun, yung palaka mga ka- sa yung pa. O. Nanginginain na dito. Ayan, another group na naman po ng red tilapia. O, gutom. Sige, atake. O. Atake. Ayan, kain sila. So mamaya-maya, hagis na naman tayo ng isang bowl. Dito lang para at least natitrain sila doon, doon may pagkain. Ah, uh, syempre hindi maiwasan na may mga outlier na tinatawag, may mga shooters na tinatawag yan sa red tilapia na mauunang lalaki. May nakikita na ako mga ilang piraso na halos ganyan na po eh. Malaki, bilis lumaki. Nakakatuwa kasi two weeks oh. Siguro in one month time, ganyan na kalaki yan o higit pa. Baka meron na po tayong almost two fingers pag sa loob ng isang buwan. Yan, update ko naman kayo at makikita nyo naman eh. Kung uh, after a month, August twenty-eight after a month eh, gaano na sila kalaki. Ayan oh, tingnan nyo. Di ba? Kitang-kita na naman sa camera eh. Yan, kumakain ng feeds. Ang bilis lumaki talaga. Galing. Hmm. Dami.
Hmm. Galing. Kayang-kaya na nilang isubo yung pre-starter. Parang kailan lang hirap pa eh. Three days ago, hirap na hirap pa po sila. Kasi linuluwa pa. Pero ngayon talagang mabilis na po nilang kinakain. At magandang sign yan. Kasi nag-iisip pa nga akong bumili ng pre-starter. Pero sabi ko, konti na lang yan. Masusubo na nila yan. Ayun na nga. Kayang-kaya nang isubo. Ayan o, tingnan nyo. Hmm. Hmm. Diba? Ubos. Oh. Ubos ang feeds. Hmm, diba? Ayos. Nakakatuwa. Ay, back to home base. Ayan. Kanina may nakita po akong red tilapia doon, payat at maliit mga ka-farmer. Yun po ay yung mga hindi nakakapunta dito. Ah, sayang ano, dapat pala. Paano kaya ayan ano? Ah, halos naman na nakain dito eh. Halos naman po nakakakain dito. Pero may mga syempre, may mga naan doon. Kasi yung naan dito, sigurado, naaamoy nila. Siguro yung naan doon na part na hindi nakakapunta dito ay hindi, hindi ano, hindi, hindi nakakakain kasi may mga maliliit eh. Pero ang good news, may nakikita po akong uh, ayungin na mga maliliit na mga third batch na talagang mabibilis pong lumangoy. So good sign. Ibig sabihin marami din po ang nabuhay. Baka isa lang. <laughs> Hindi naman siguro. <laughs> So sa bagay doon, mukhang lumalaki ang ayungin mga farmer. Kasi pag gumanon siya talagang yung tilamsik ng tubig mas malakas ngayon. So malay natin. Let's wait and see. Ayan. Mga upcoming projects natin. Bukas kung may papasok, papagawa ko na yung bed. Singit natin yung bed. At meron po tayong ginagawang mobile kitchen. So lutuan. At ayan oh. Ayan na naman, nag-move na naman yung aso ano, duckweed. Ito naman pong duckweed ay one week time lang. One week or two weeks pa siguro. Yung ating uh, red tilapia kakain na yung mga malalaki. Kasi nakita ko po kanina, inoobserbahan ko kasi ang tagal ko po nagmumuni-muni habang iba po talaga yung pagpapakain po ng isda.
Uh, hindi nyo napansin, mayroon na kayong thirty minutes or even one hour na nakatulala lang at pinapanood nyo sila. So ayun, tinitingnan ko, inaano na nila, kinukulit na po nila yung mga duckweed. At sabi ko, oh, malapit na to, malapit na. Kasi kinakain na po nila yung ugat ng duckweed. Kaya sabi ko, okay na. So mahaba-haba po ang gabi, po, gabi ko pala. Magdidilig pa ako. Tingnan nyo naman, dry na dry po yung ating mga kangkong. Kailangan diligin po yan ng maganda. Pero, hoping, hoping, sana umulan. Mga farmer, syempre. Kukuha ako ng kangkong ngayon. Dahil kangkong po ang aking dinner ngayon. Ayan, si mama humarbest na. Ayan, papalitan ko po ito. Dalawang linya. Ito, ito tong linyang ito. Wala pa pong tanim yan. Papalitan natin. Ito na naman yung bagong tanim, oh. Silipin nyo sa kabilang channel. Ako, ganda. Tapos, ah, yung manok, kailangan na natin ubusin din yan. Ubusin na natin yan. Ito na yung tambak. So, wala pa pong abiso sa tambak ngayon. At ayun nga sana. Ayun, kalaban. Hinihintay po natin yung tambak kasi para sana ma bigat-bigat ito ah. <laughs> Kaya yan. So ayun na matambakan na po ito mga farmer. Kaya para naman ano na. Gusto ko kasi dito saging pa eh. Ewan ko ah. Feel ko yung saging ngayon. Kasi yung mga saging natin doon magaganda na. Yung ano kay Kongkong. Sabi ko nga Kong, baka pwede nating uh, schedule. Pasabay mo na sa trabaho mo. Ikaw na ang umakyat doon, kumuha ka ng mga saging. Dahil marami naman pong saging sa tatay niya or hingi siya sa mga kapitbahay. Bibigay naman yan kasi mga saha lang naman ang hihingin. So dito natin ilalagay. Tapos sa uh, kung matatambakan to, pwede tayo maglagay dyan pa ilan-ilang saging. Ayan, di ba? Latundan. Mga farmer, latundanes. Ayun yung ating mga gagawin ngayon. Iniikutan ko yung tawag dito, yung uh, mga papaya natin. Hopefully sana wala naman pong may tama. Pero may isa na naman akong hinugot doon. Uh, three days ago ba? four days ago. Tapos uh, tingnan natin, may mga ano dito, itlog. Hindi na ata tayo nakakabili ng pagkain ng manok ah. Shout out pala sa kay Tatay Senior Jason Mapeso. <laughs> Yan, lagi pong nanonood yun at uh, isa sa mga pinalad. Ah, uh, nako, na ano na to. May ano na, may ito bago. May ano na, may uh, sumasabog daw po yung itlog.
Oh, bago to, bago. Pag makinis na, luma yan. Pero, pag, uh, ay, sister! Sayang itlog dito, sister, ha. Huwag mong asungutin. Oh, pwede pa. Eto, makinis na. Oh, iba na yung kintab niya eh. Nalimliman na yan. Pag rough pa, syempre, alam na ng lahat yan. Pag rough ang itlog, ba't may mga bukol-bukol, ibig sabihin, fresh na fresh. Like, uh, like uh, this one. Oh. Diba? Kita mo, kinis pa niya. Ano pa? Uh, makinis in a term na malinis at uh, rough. Ito, ito kalalabas din lang. Ayan, oh. Liit. Ito lalo na. Oh. Pag makintab-kintab na. Sana umulan para hindi na po ako magdilig. Medyo mabigat din ang diligin, ha. So ito pa yung papalitadahan bukas. Palitada at uh, tambak pala. Tapos ito yung tapusin na natin tong uh, sa ibabaw. Parang pinakabiga niya. Pero maliit lang daw sabi ni Papa Yam. So ayun. Then uh, pagkatapos niyan, stop na muna. Tingnan natin kung bagay uulan na naman. Yun nga sinasabi ko. Tingnan nyo, uminit ng matindi. Ah, uh, uulanin na naman. So tengga na naman yung tambak natin yan. Ganun ang mangyayari hanggang November na yan. Hmm. So sana umulan. Gusto ko din pong umulan. So ayan, hanggang dito na lang po at maikli lang ang ating vlog. At tapusin na natin doon sa ano, magpapakain tayo. At ako'y natutuwa sa tilapia. Two weeks pa lang pala sila. Two weeks old. Simula nung nagpakawala tayo dito ng size seventeen. Pero ngayon, hindi lang, sabi ko nga kanina, hindi lang po doble, hindi lang triple, hindi lang quadruple. Sobra po ang inilaki nung ating mga tilapia. Kaya tayo po ay nagpapasalamat at uh, success ang ating red tilapia. So ayungin na lang, big question mark pa rin. Sabi ko nga, waiting game yan. At ayun, hihintay tayo kung may mapapalaki tayo. Ayan na naman yung uh, mga choy-choy, namamasyal na naman. Pinapaayos ko yung mga bike nila. Sira na pala yung mga bike nila, kaya hindi na sila nagbabike. Sabi ko, bakit di na kayo nagbabike? Paano kami magbabike? Si Papa, sira yung mga bike. Sabi, ah, ganun ba ako? Di, sige, tingnan natin kung ano, papaayos natin yung mga bike. Ano na naman yan? Ha?
Ah. Ay, namunga ng grapes. Hala. Mga loko-loko ha. Ah, pakain tayo. Naku, nilangaw na yung ano ni Papa Yam dito. Sabi ko na eh. May ano na kasi siya nakuhang mga may mga nakuha siyang tawag dito. May nakuha siyang tadpoles. Ayun, nangamoy na. Nabol na ng mga langaw. So, hindi pa po tayo nakakapag uh, ay, sorry naman. Magulo. Hindi pa po natin nabubuksan yung pangalawa. Tatlo pong sako ito. Kaya, meron pa tayong forty kilos na pagkain. So, ang susunod natin yan, sigurado, starter na. Para at least twenty-five kilos na po yung makuha natin at the price of one thousand siguro. Mga ganon. Ayan na oh. Problema na ito. Hindi pa pala ako nakakagawa ng... Ang hirap eh.
Ano yan?
Kain ng...
Pee.
Ah. Mm. Mm. Hi ka muna.
No.
Mag-hi ka muna. Sabihin mo, hi.
Hi.
Hindi ka nakikita, hindi mo nakikita na. Yung kay mama nakikita mo. Ba't may mga kalmot ka? Ano yung kalmot mo na yan?
Ah.
<laughs> Kalokohan ng mga bata. Sarap maging bata talaga. Ay, nako. Kapag pakain na tayo ng mga, anong kinupitas ni Papa Yam? Talong. Ayun, andun siya. Oh, nag-harvest ng talong. Kasi meron na pong talong na nakukuha. Ah, kaya ayoko na munang tambakan din yan. Kasi sayang po yung mga tinanim natin. Talong at sili. Mahal pa naman ang siling panigang. Mm-hmm. Duckweed, bawas na. Kinuha ni Ate Jinky yung mga duckweed na kinuha ni Papa Yam. Dahil din linagay niya naman doon sa fish pond nila sa bahay. At uh, pakain niya naman doon sa tilapia. Pero ang lakas daw magpakain ni Mama. Sabi ni ate, oo, ma mayat maya niyan, mga ilang ano at, at sasabihin sa'yo, magpapabili na naman ng pagkain. Yun ang libangan niya eh. Pero malalaki na rin po ang tilapia niya doon. Nakukuha na naman na. Dati binibingwit lang doon pagka gusto mong tilapia, bibingwit lang.
Babing kape-kape.
So ayan po mga ka-farmer. Uh, sana po umulan. Nagantay. Ano, ano nangyayari? Ano nangyari? Ano nangyayari?
Hindi mo maalis si Mama.
Ish. Ah, iniwan kasi kanina nung nagpa-doktor po kami kay Junjun. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.